I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Uusapan na nga ngayon sa social media ang bawat post patungkol sa ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating couple ay nag-celebrate nga ng kaarawan ng kanilang producer na si Miss Big Bad Bawang. Narito pa nga guys ang larawan na kung saan ay sobrang lapit nga rito ng ating couple at talaga namang sweet na sweet nga rin sila sa isa't isa. At narito pa nga guys ang video na inilabas.
Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Thank you, my friend. Oy, binili mo lahat ng kaya mo sabihin sa akin. Happy birthday, guys! Ay, nakasulat? Ka-partner of the year! Oh!
Umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga dito, si Donny na ayaw mahiwalay kay Belle. Nung lumipat si Belle to put Miss Garlic at the center, sumunod siya. Then you have the audacity to say na cold at di nagpapansinan, bulag-bulagan yarn, hashtag DonBelle. Sa end ng video, Donny put his arm at Belle's waist. Alis na daw sila, Charis. Dahil talaga namang itong ating couple ay hindi nga nawawala sa mga bashers na kung ano-ano ang sabihin patungkol sa dalawa. Pero kitang-kita naman sa bawat video at larawan kung gaano nga sila kasweet sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.